Hala. <coughs> Uy, sino nagpasabog ng bahay ko dito sa Minecraft? Bahala kayo, hindi ako. Mas lalong hindi ako. Makita ko lang talaga kung sino nagpasabog ng bahay ko dito sa Minecraft. Tingnan nyo, sasabog din mukha nun. Pre, ang alam namin si Ken Ken yung ano madalas magpasabog ng bahay. Nakita namin. Uy, Ken, Ken! Ken! Ano? I was spend and waste my all day to build that house on my Minecraft. Tapos papasabugin nyo. Ayun na nga, nag-English na. Nagdugo tuloy ilong ko. Di ako marunong mag-English eh. Pre, sorry na. Hame! Hame! Oh, joke lang, joke lang pre. Sige. Uy, matatalo na kami. Matatalo na kami. You've been shot. Yan kasi, ang namatay, ang lag kasi eh. Dahan-dahan naman sa keyboard. Aba, ako nagtayo ng com shop na to. Aba, pag nahampas, wagas. Bulok PC. Kasama siya. Ako'y sanay na kahit meron ng dalawa. Kaya naman pala nag-YouTube ka eh. Patayin mo yan. Matatalo kami eh. Eh, sadyang bobo ka talaga maglaro. Patayin mo yan, kundi ako papatay sa PC mo. Eto na! Bobo pa talaga maglaro. Sinisi pa yung lag. You defeated. Ano? Yan tuloy natalo ang lag kasi eh. Yung isa kasi dyan nag-YouTube. Ang lakas makapaglamon ng internet ng YouTube eh. Ano pre, uurong ka pa? Oo, uurong na ulit ako. Bulok kasi PC, ang naglalag. Sus, sadyang bobo ka lang talaga maglaro. Hoy, COD, Call of Duty Mobile to. Malakas ako doon. Ikaw nga, hindi, sabi ko baril, hindi mo naman ginamit sniper mo. Sabi ko sniper, ang layo-layo mo sa kalaban. Dapat yun yung gagamitin mo, sumala ka. Sus, one on one na lang oh, para magkaalaman na. Tara! Kala mo uurungan pa kita? Kahit puwet lang gamit ko. Mananalo pa rin ako. Boom, panalo ako. Ano pre, isa pa? Ayoko na pre, sobrang lag talaga eh. Eh, <laughs> mahina ka lang talaga maglaro. Biruin mo, nag-flash para mamatay. Ikaw na nga, hindi mo pa nabatukan gamit kutsilyo eh.
Sige, iisa pa ako. Sige, wag na tayo mag 1v1. Ang lag dun eh. Yan pre, hindi na ako magmalag. SS, SS pre, SS. Wait lang pre, bobo mo naman. Ano kala mo sa skill ko unlimited? Yay! Tapos ko na mabuo ulit yung bahay ko sa Minecraft. Huy, ang ingay mo. Tigilan mo nga yan. Eh, ayoko naman maglaro. Gusto ko lang manood ng Jurassic World. Ay, ST One Piece. Ano ba yung maglalaban na si Ace pati sa Akainu eh. Sige, papayagan kitang manood pero tapusin lang muna namin to. Sige, pre, salamat. Walang problema, pre. Uy, teka lang. S, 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 S. S, S. Namatay. Bobo mo naman maglaro.
Nakakahiya. Baka makita nila yung underarms ko. Nivea Extra Bright Deo, now in sachet. Protective and
<coughs>
more vitamin C plus collagen boosters. The number one liquid deo brand now in sachet. Sige sa paglinis ng kapaligiran. Pagandahin natin to. Sige sa mantsa with Breeze Rose Gold. Ipahid sa dumi with Ultra Clean Concentrate. Tanggal ang mantsa sa
Ang iingay nyo, binatuhan ko tuloy kayo ng pang, tawag dito, panturok. Kayo talagang iingay nyo. Diyan, anong nangyari sa ulo ng kasama nyo? Eh.